So ang Nova Ferti K po ay meron pong sixty-one percent potassium. So naalam naman po natin, tulad ng na-discuss natin, ang, ang potassium po ay pampaganda ng bunga.
Oh. Oh.
So Ferti K ay ang may pinakamataas na potassium concentration sa lahat ng abono po sa ating merkado. Mapa-foliar man yan o mapa-granular, Ferti K po ang may pinakamataas na potassium concentration at sixty-one percent.
sixty-one.
So dahil sa Ferti K, ito ang foliar na may K, to the highest ang K ng Ferti K.
May K. Okay.
Yes, sir. So K, kayang-kaya. Baka po pwede din ang ibig sabihin ng K ay kita.
Yeah, oh, tama.
To the highest ang ating kita.
Tama.
Okay po. So ang Ferti K po, mas maganda ang pamumulaklak nito ng ating halaman pag ginamitan ng Ferti K. Mas maganda din po ang kanyang pamumunga at mas malakas ang resistensya niya laban sa mga sakit at insekto ng ating halaman. So, ang Ferti K po ay pwede rin sa palay. Gamitin po natin ito sa medyo, sa medyo late reproductive stage to ripening stage na ng ating uh, palay. Pwede din po sa mais kung saan magkakaroon na po tayo ng uh, ear formation. Sa mangga din po, sa fruit uh, development stage or fruit enlargement stage ng ating mangga. At sa gulay po, tulad po nung nabanggit natin kanina, pwede po itong i-alternate uh, kasama ng ating Nutrivant. Since ang ating Nutrivant ay meron pong P at K din naman.